Ayan.
Ayan ako. Ewan ko kung mabubuhay ito. Masyado ng...
Tabunan mo na lang ng mataas. <laughs> Mabubuwal din.
<clears throat> Hello po mga kasenyor. Good morning po sa inyo at uh, kumusta po kayong lahat. Uh, ngayon po ay uh, mag uh, gagawa ako ng pagtatanong ko ng kwan, ng sitsaro, yung uh, uh, sweet peas. At uh, medyo nag-aaraw na, parang tuloy-tuloy na itong pag-aaraw na ito. At sana naman eh wag nang magkaroon ng snow. Pero kasi nga ang talagang taniman dito eh after uh, Victoria Day, uh, second week ng May yun, yung araw na yun. So kung hindi man, siguro itatanim ko na rin itong uh, kuwan ko, <clears throat> uh, sitsaro. At uh, hintayin ko na. Total matibay naman to sa uh, <clears throat> snow. So samahan na lang po ninyo ako mga kasenyor at uh, uh, <clears throat> umpisahan ko na itong paggawa ko ng kwan, ng uh, pagpa-plat nitong aking uh, taniman.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun.
So ayan na mga kasenyor at uh, natapos ko na yung uh, pag, uh, pagpaplat uh, nitong aking pagtataniman. So ngayon naman eh aking uh, didiligan. Bali dalawang plat lang itong ginawa ko. Tama na yun. At uh, marami pa ako ibang itatanim.
Binabasa ko lang muna mga kasenyor at nang magdikit-dikit yung lupa para mapamamaya pag itinanim ko yung buto, eh okay na, basa na sila. Malakas pa naman ang hangin ngayon. Kaya kung saan saan napupunta yung aking pandilig, yung tubig. Uh, baka magtanim na rin ako ngayon ng ampalaya, ay ng, uh, ng uh, bawang, saka sibuyas, pagka may oras pa. So, yan na mga kasenyor, magtatanim na rin ako ng bawang. At uh, medyo mainit na pero tatapusin ko itong uh, isang plot na ito. Ayan yung aking tatamnan. Nilagyan ko ng tali para diretso. Ayan, hanggang doon sa dulo. At uh, tsaka binutasan ko na rin. Ayan yung mga butas. Bali, ang mailalagay ko dito sa plot na ito eh one hundred forty na bawang. <clears throat> At ito naman yung itatanim ko. Ito eh binili ko lang ito sa kwan, sa superstore, yung mga tinitindang bawang doon na galing ng China. So, oh, ayan. Ganito ko kung magtanim mga kasenyor. Ayan. Kung mo may butas na siya, ayan, itinutusok ko lang ganyan. Oh. Ayan. Ganyan. Bahala na kung, kung tutubo naman yan. Ganyan lang ako kung magtanim eh. Merong nabibiling talagang ipantanim na bawang eh. Kaya lang eh, masyadong mahal. Yan, masakit na yung talagang mahirap na yung iba na tumatanda. Uh, masakit sa bewang pag matagal na nakayuko. O meron akong upuan na ginagamit.
Ayan. Nang isang diretso na ako. So ayan mga kasenyor, pagkatapos kong magtanim ng bawang, ah, kinabukasan, ganito na ang panahon namin. At parang ito eh magtatagal daw yata ng ah, tatlo hanggang apat na araw. Kaya yung ah, itinanim kong bawang ngayon at ah, natabunan ng yelo, ng snow. Uh, sa bagay, matibay naman sila sa, sa lamig. Kaya hindi naman sila maaano kung ganyan lang. Good morning po mga kasenyor. Kumusta po kayo? Ah, ngayon po ay ah, maganda ang ah, sikat ng araw. Umaga nga po pala rito ngayon. At ah, ako po ay ah, mag ah, gagawa ng mga plot ng pagtatamnan ko ng mga halaman ko. Ah, magbubungkal po ako ngayon at ah, hanggang mal- medyo malamig pa. <clears throat> Dahil yung pong ibang mga tanim ko ay malalaki na. Ah, ito, ito po ipapakita ko sa inyo, itatanim kong kamatis mamayang hapon para ah, hindi masyadong mabigla sa sikat ng araw. Sa hapon ko po sila itatanim. So ayan na yung kamatis na ipinunla ko mga siguro a month ago. So ayan na sila, kaya eh, kinukuha ko lang, inilabas ko muna ngayon at i kina-climatize ko. Kumbaga eh, pinakukuhan ko muna sa araw para malaman ko mamaya kung malalanta sila. Tapos yun naman pong pagtatamnan ko nung kuwan, ito nagawa ko naman na nung sitsaro na nakatubo na rin sila. At uh, mamaya po ipapakita ko sa inyo kung gaano na sila kalalaki. Ito naman pong bulaklak na sa gitna ng mga plat na hindi, akala ko naalis ko na yung mga uh, bulb, eh meron pa palang mga natira. Ayan na, malapit na naman silang bumulaklak. Oh. Ayan. At uh, ito naman yung aking bubungkalin. Tatamnan ko ng uh, labanos. Ayan.
Itong kabuuan na ito ang aking bubungkalin ngayon kung, kung hindi masyadong iinit. Dito ko naman ilalagay yung ano, yung uh, patatas. Eh, sige po mga kasenyor at uh, samahan na lang ninyo ako sa aking paggagayak nung uh, pagtatamnan ko ng aking mga halaman.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running.
Hello mga kasenyor. Uh, magtatanim, itatanim ko na yung aking uh, kamatis ngayon at uh, maganda ang sikat ng araw. Walang uh, kaulap-ulap sa langit. Oh, ayan. Hmm. Merong mangila, mailan-ilan pero hindi kuan. Pero dito sa kuan na ayan oh. Hmm. So, inaikuan ko na rin na itanim ko na ngayon. Uh, dito ko itatanim sa ginawa ko, na-plat ko na. Diyan.
Nalalanta na ata yung kwan mo ah.
Ayan, bali lima itatanim ko na <clears throat> kamatis. Eh, huhukayin ko lang muna at uh, Uh, para tuloy-tuloy na ang paglalagay mamaya. Ito eh pagkalipas ng kwan, maka, yung tinanim kong bawang mga kasenyor eh kwan na, one week na ngayon na naitanim ko. Ngayon eh nung makatanim ako ng kwan, ng bawang, nag, uh, nag-snow naman ng kung ilang snow at saka ulan, wet snow, ng kung ilang uh, <clears throat> araw yun, bali mga four days yata. Tapos kahapon nag-umpisa ng gumanda, sikat yung araw, uh, uminit-init na, at saka ngayon. Kaya ngayon ko naisipang itanim na itong kwan, itong aking mga kamatis. Malaki na nga yung isa eh. May bulaklak na. Ayan oh. Ito yung malaki na, oh, may bulaklak na. Ayan yung bulaklak. Ayan. <clears throat> Ewan ko kung ito ay mabubuhay. No.
Sabay hulog.
Ayaw nga eh.
Ayan.
Ayan ako. Ewan ko kung mabubuhay ito. Masyado nang
Tabunan mo na lang ng mataas. <laughs> Mabubuwal din. Kailangan ay may tali.
kailangan siguro ito eh.
May tukod agad.
Tukuran.
Yung ano, yung nilalagay nating panggilid.
Hindi, kawayan lang.
Hindi, lalagyan naman yan eh, di ba? Nung pa, kasi pag namunga,
Eh hindi pa. Sabi, hindi pa ngayon.
pwede na lagyan ngayon yan. Kasi pantukod pati.
Ayan, mabuhay kayo. So ito namang mga maliliit ang itatanim ko. Uh, ayan. So ayan na mga kasenyor, naitanim ko na lahat yung uh, mga kamatis. Ayan sila, oh. Bale. Hmm. Ayan, bale lima sila. At, uh, at uh, nililigpit ni Missus yung uh, mga pinagkuhanan ko. Pinagtamnan uh, ko, pinagpunlaan ko. So ayan. Didiligan ko na lang sila at saka medyo aayusin ko yung uh, yung plat. Ayan, at mainit na. Siguro mga alas diyes pasado na niyan.